Hindi pinagbigyan ng mga senador ang hirit ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo na humarap sa executive session. Samantala, hindi man isinapubliko, isang Chinese national ang umano'y tumulong kay Guo na makalabas ng Pilipinas. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Matapos lumabas ang ulat na umapela ang kampo ni dismissed Mayor Alice Guo ng isang Senate Executive Session sa pagdinig, agad tinabla ito ng mga senador. Ayon kay Senator Risa Hontiveros na nangunguna sa isinasagawang investigasyon ng Senado, ang kanilang komite ay walang nakikitang rason para maniwala kay Guo na magbibigay ng factual, mahalaga at maaasahang impormasyon para makumbinsi sila na pumayag sa isang executive session. Ni hindi nga raw maamin nito ang kanyang umano'y tunay na katauhan kahit nakahain na raw ang mga ebidensya. Si Senator Joel Villanueva, bagamat tutol din sa executive session pero napapaisip kung ano ang gustong sabihin ng dating alkalde.
So they must convince us, me personally, ma-convince dapat ako na mayroong bearing, mabigat yung babanggiting impormasyon.
Sinulat ni Guo sa isang papel kung sino ang nag-facilitate sa kanila para makapuslit palabas ng bansa. Pero hindi ito isinapubliko. May pahapyaw ang ilang senador.
It's a Chinese name. Hindi ako sure, baka magkamali ako.
Pero ilang pangalan, sir, ang sinulat?
Isa lang, isa lang.
He is a Chinese national and allegedly, based from the reports that I have received, he fled the country and he is now in Taiwan. I heard that he is the boss of all the bosses of Pogo. If you remember, ang sabi ni Alice Guo, yun daw nag-facilitate ng kanyang pagtakas, sinabihan daw niya ng hindi magandang salita. So I asked her, kung sinabihan mo siya ng hindi magandang salita, bakit siya nagpatakas sa'yo? Ba't siya nagpahiram ng yate sa'yo? So ang aking conclusion doon, malamang siguro, kaya siguro itinakas si Alice Guo papunta sa ibang bansa, baka ikanta niya ito nag-facilitate ng kanyang pagtakas.
Tingin naman ni Senator Estrada, estratehiya ni Guo kung bakit ayaw niyang madetine sa Senado, kahit bailable naman ang kaso niya. Sa ngayon, nasa PNP Custodial Center si Guo.
But we will request the court for her to be under the custody of the Senate. Well, I cannot say that it's more comfortable there because I've been there.
Si Senate President Francis Escudero hindi naniniwala sa iginiit ni Guo na wala umanong tumulong sa kanilang Pilipino nang pumuslit palabas ng bansa. Gayunman, naniniwala ang lider ng Senado na ang mga non-Filipino na tumulong kay Guo ay dapat ding managot. Itinakda na sa susunod na linggo ang pagpapatuloy ng pagdinig ng Senado. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.